Nagpista pa ako sa mga mumpanya. Pati ka mag ko. Manalo ka lang na hayop ka. Hayop talaga. Nabudol mo kami. Hayop ka. Mag-resign ka na. Isa ka pa dito, Soto. Ma ka... Ay, kandidato ka lang sa impyerno. Pape, si Tito Soto, pape. May matino na nakaupo dyan. Bobo ka naman sa batas. Hindi ka abogado. Pilit ka mong dyan ang kairapan ng bansa dahil kayo mga maginawa isa ka ata sana ka atikin. kaya ganyan ka una Mayon ay lumalaban ang kaau, ang bayan. ngayon ay lumalaban. The people united will never be defeated. The people united will never be defeated. The people united will never be defeated. No matter kung ang boses ng sampayan ng Pilipino, maging inik ang mga magdara kaau, papalapit na ang pagukum ng taong bayan. Maniningil na ang isang bayan ng Pilipino. Simula sa araw na ito, hindi lamang dito sa Edsa Ortigas na daan. ang panawagan Marcos Romualdez Palayasin. Nag-walk out ngayon ang mga mag sa loob ng UP Diliman. Asama po ang UP Miyagaw at iba't iba pang mga UP campuses tinawag din po nilang Black Friday protest ang kanilang pagkilos na ito. Kanina pa po, naghahanda na ang mga retired military and police na mga hineral at mga colonel sa lunes po ay magkakaroon ng pagkagundong papunta sa House of Representatives. Ipapadlak na at isasarado na ang house of crocodile. Yeah! Sa lunes po, wala na ang kongreso ni Tambaluslos. Yeah! Simpolik na may panawagan ng taong bayan, papatlakan na ang uh, bahay ng mga magnanakaw at hahatulan sila ng taong bayan. Pero bago dumating ang paghatol na yan, sa bukas din po, marami ng grupo ang magpa-participate at magtatagsa sa iba't ibang lansaran dito sa buong At ang panawagan nila, Marcos Romualdez Marcos Romualdez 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 Alas 4.45 pa lang, hindi pa alas 5, may ulan pa, partida yan. Ang taong bayan, galit at nananawagan ng pagkakataon ng buhos ng kanilang damdamin ay muling sumiklab upang ang katarungan at katuwiran ay mangingibabaw sa ating bansang minamahal. Lahat ng nandito sa paligid po ng area ng Edsa Ortigas. Hindi po ito tungkol lamang sa mga Duterte. Hindi po ito tungkol sa kulay ng politika. Ito po ay tungkol sa ating hinirasyon at sa mga kabataan na mga Pilipino na minamahal natin at ninanais natin sila ay hindi magmamana ng isang gobyernong pinaghaharian ng mga magnanakaw. At the count of 5 to 0, sisimulan natin ang unang kwelo ng ating pag-iingay na ang ating ninsahe, ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang Eight, five, five, four. Ibilabas ang mga pito, ang mga palto at pangkigay. Five, four, three, two, one, go. Walang uwian! Kaya! May tubig tayo! Meron! May skyflakes! At higit sa lahat, buo ang loob at paninintigan! Ayan na! Hala ka Marcos! Hala ka Romualdez! Hahabulin ka ng nagyangalit na sambayan ng Pilipino! Malapit-lapit na ang araw ng paghuhukom laban para sa bayan! Kung sino po ang magpo-volunteer para magsalita ay bukas po ang intablado na ito. Hindi ito exclusive para lamang sa amin na mga nandito. Pwede po kayo magsalita at magpahayag. Manong, halika muna upang makabuelo dahil hanggang alas 6 ng umaga, September 13, ang ating pag-stay dito ngayon sa araw na ito.